Hello guys, ayan, nandito po tayo sa lokal po ng Cabanatuan, distrito po ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ayan po, tanging pagtitipon po ng mga kapatid natin sa kabisa ng SCAN po, sa mga SCAN International. Ayan po. Ayan po sila mga kapatid. Shout out sa lahat po ng sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa ating channel. Ayan. Ayan sila guys. Uh, ayan. Tanging pagtitipon, tanging pulong ng apat na distrito dito sa Nueva Ecija. Ayan, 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 ayan. Ayan po sila. Eh. Sana all. Ayan. Ayan po yung natin mga kasama guys. Uh, yung pala sa napakadami.
Oh, nakita na kami. Saan po sila, Kwan?
Guys, at pauwi na tayo. Pauwi na po tayo. Tol, tol, tol. Kaway, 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 kaway. You know? Kaway, kaway, oh, kaway, kaway.
Video lang pala eh.
Siyempre, upload ko sa YouTube channel ko yan.
Kala ko pala, nakapost pa naman ako eh.
Mag, magkwan ka, boy. Mag-subscribe ka sa channel ko.
Say?
Subscribe ka sa channel ko.
Ano ang channel?
Sa YouTube. Oh, paano? Ingat, ingat! Ano, ingat, ingat po sa lahat po. Salamat po, salamat, salamat na marami.
Sabi mapasyal.
Saan bibigay ito?
Yan.
Saan bibigay ito?
Sa tatay mo. Hindi na kami mapasyal.
Ayan. Okay po. Yan guys, at pauwi na po ang lahat. Ingat. Mga kapatid, ingat-ingat po tayo sa ating mga pag-uwi. Yan.
Yung may career.
Mm. Tol, picture, picture tayo dun no, sa may tarpaulin. Tayong tatlo.
Kunin mo na yung cellphone.
Ayan po.
Kaya pala uwian natin. Bumubuto yan, buti yung mga nakakos. Oo ah.
Okay guys, yan. At uuwi na po kami.
Mag-aamoy, mag-aamoy alikabok tayo. Oo.
Ayan guys, at uuwi na po kami. Malayo pa.
Kotse pa ngayon eh. Tayo nakamotor lang.
Oo nga, sila nakakotse, kami nakamotor.
Yeah.
Ito nga, may kuno yun. Ingat, ingat po.
Ikaw nga, Jason, ayusin sarili mo.
Bakit?
Mamaya, nasigasaan ka dyan, parang muryon.
Ay, magpa-vlog ako, gagi. Makikita mo, nakapost na mamaya. Oo. And guys, pauwi na po kami mula po dito sa lokal po. And guys, nasa lokal po tayo ng Cabanatuan, distrito ng Cabanatuan City.
Naglilingkod sa inyo.
Naglilingkod sa inyo ang kapatid na Jason. Iyan po.
Hindi ko kayong tawid sa mga taga-Matinggi sa Balis na.
Yan sila guys, dami-dami nila.
Kaya mamaya, nakita mo tayo ng ano dito.
Pauwi na po kami at dito ko na po tatapusin ang aking video. Sana supportahan niyo po ako sa mga susunod ko po pong pagbisita sa mga lokal at sa iba't ibang distrito din po. Ito po ang simula guys ng aking pagbisita. Ngayon, ang inuna, ang nauna po natin dahil po may tanging pulong po ang kabisa ng SCAN sa apat na distrito ng Nueva Ecija. Ang distrito po ng San Jose City, Nueva Ecija, ang distrito po ng Palayan, distrito ng Cabanatuan City at ang distrito po ng Santa Rosa. Iyan po. Dito nagkita-kita po kami ng mga katropa, ang mga kapwa four letters. At yun nga po, at kami pauwi na. Ayan po guys, uh, kung mapapansin niyo, pauwi na po kami. Ayan po, pauwi na po kami. Pauwi na po kami, mga kapatid ko. At yun, balik po. Salamat po at sana po patuloy po kayo sumuporta sa aking channel, sa aking YouTube channel. At don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga i-upload pang mga video. Yun po, uh, mabuhay po. At seventy-three po sa lahat ng SCAN International. seventy-three. Bye bye guys. Uh, see you to my next vlog.